You, tiradas boss. So tayo na naman may XP ngayon mga boss. Paborito natin yung Zilong. So Zilong yung ginagamit natin dito. Yung karap ko dito mga boss, yung Aldog. So matagal na yung hindi kami nagkabigayan dito mga boss. Umabot na halos ng 8 minutes na magkabigayan kami dito. So mabigyan natin yung Aldous dito mga boss. Ayan. So medyo late game yung Aldous mga boss at lalo naman tayo. So dito, abangan ko yung Aldous dito mga boss pero hindi lumabas mga boss. Kaya pumunta ako sa mid lane mga boss. Dito ako sa purple buff nila mga boss. So nakita tayo sa CCTV ng Aldous at dito naman mabigyan natin yung meds nila mga boss. Ayan. Kuha natin mga boss at dito direct tayo ng Aldous dito mga boss at makuha natin yung Aldous. So nakadalawa tayo mga boss. Dito solo ko lang yung Lord mga boss dahil ano, advantage kami dito. Meron namin kalaban dito, yung room ng kalaban. Kaya nandito. Pero swerte, nakuha ng kakampi ko. So tamang iwas muna tayo mga boss, huwag muna tayong sasali sa bakbakan. At dito gusto ko sanang abangan yung core ng kalaban. Pag dumaan tong Harley dito mga boss, siguradong pitas to sa atin mga boss. At dito naman, ayaw namang dumaan sa atin dito. I-micro-micro natin yung ano nila. Yan. So nabigyan natin at unstoppable na tayo mga boss. Dito kunin natin yung blue buff ng kalaban mga boss. Para rin sa mana natin. Yan. Tamang clear-clear muna tayo ng lane mga boss para ma-control natin yung mapa mga boss. So dito napachat yung Aldous mga boss. Ano? So dito dumaan yung Aldous at yan. Yan yung hinahanap mo. So dito makadalawa tayo ng mga boss. Kaso napalalim tayo. Ang dami pala ng backup nila. So tatlo. Dito naman mga boss. Maki 1v1 ako sa Lord mga boss dahil ano, walang tao. Tahimik yung mapa mga boss. Nakuha natin yung Lord. Pagkatapos, diretso tayo sa kalaban. So dito, nabigyan tayo dahil napalalim na naman tayo dito mga boss. Intro daw, sabi ng Aldog dito mga boss. At pa-reply ako sa kanya, next game ka na bawi. Tapusin ko na. Ayan. So napachat ako sa kalaban. Sumuntikan pa itong mga baliktad mga boss. Ayan. Nakapus pa yung kalaban namin dito pero na hanapan natin ng paraan pang manalo. Dito may Chang'e dito mga boss. Clear muna natin yung linya mga boss para makontrol pa rin natin ang mapa mga boss. Yan, nabigyan na naman ng Aldo sa dito. Tama yung plano natin dito mga boss, magsigwi mga boss. Kaya iwas muna tayo sa laban.
Kailangan lang natin na malagyan ng daanan. So dito mabigyan natin yung core ng kalaban mga boss. At dito, dalawa sana. Kaso nakadami pala nila. Yan, bigyan tayo ng aldog mga boss kasi malakas na. Pero dito babawi na naman tayo dito mga boss. Ayan, nakiis ng Natalia. So dito na nagtapos yung laro namin mga boss. Nice game, nice game. Shout out sa mga kakampi ko o sa mga nakalaban ko. Sana magkasama tayo sa susunod. God bless mga boss.